Nag-inspeksyon nga ang Department of Trade and Industry para alamin ang presyo ng mga bulaklak, kandila at bottled water dito sa Maynila ngayong araw para sa papalapit na undas. Pinangunahan ni DTI Secretary Maria Cristina Roque ang inspeksyon sa presyo ng mga bulaklak, kung saan naglalaro ang halaga ng mga bouquet mula 300 hanggang 700 pesos depende sa laki at disenyo nito. Sa mga bulaklak naman na para sa ating mga yumaong mahal sa buhay, ang presyo ng mga nakapaso o basket na bulaklak ay naglalaro mula 100 hanggang 700 pesos. Nag-monitor din ang DTI ng supply at presyo ng kandila at tubig sa isang supermarket dito rin sa Maynila. Ayon sa ahensya, sumusunod sa suggested retail price ang nasabing establishmento at walang nakitang overpriced na produkto. Ang maliit, malaki at may disenyo o kulay na mga kandila ay mabibili mula 53 pesos hanggang 269 pesos kada pakete. Ang bottled water naman ay naglalaro sa 7 hanggang 12 pesos para sa maliliit na botelya, habang ang malalaki ay karaniwang nasa 17 hanggang 25 pesos. Samantala sa mga tindahan malapit sa sementeryo, may nabibili ng paisa-isa na kandila at bottled water, pero ayon sa DTI, nakadepende pa rin sa consumer kung doon sila bibili dahil maaaring mas mataas ang presyo kumpara sa SRP. Makikita ang mga SRP ng iba pang produkto sa opisyal na website ng DTI. Samantala, nagpaalala naman ng DTI sa mga nagtitinda na huwag manamantala ng presyo ng mga basic commodity lalo pa sa mga ganitong klase ng okasyon. Nakatakda ring magsagawa ng iba pang serye ng inspeksyon ang ahensya sa susunod na linggo. At iyan muna ang ulat mula rito sa Sampaloc sa Maynila. Para sa balitang totoo at laging bago, ito po si Sheila Natividad ng IBC News para sa Alauna sa Balita ng Congress TV.
Maraming salamat, Sheila Natividad.